Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Hindi naman po bougainvillea ang isi-share ko sa inyo ngayon. Isi-share ko naman sa inyo ngayon kung paano maglagay ng foxtail sa mga kawa pot na ganito. Yung pinaglalagyan din natin ng mga bougainvillea natin na gusto natin bonsayin na dito natin ilalagay. Pang matagalan na. Kahit foxtail, napakaganda rin ilagay dito. Bago natin ituloy, ituturo ko muna sa inyo kung paano alagaan itong foxtail. Itong foxtail, dapat 50-50 lang ang init niya. Hindi totally direct sunlight, hindi totally na sa lilim. Yung mainitan siya na hanggang tanghali, maliliman siya hanggang tanghali, yun ang mas maganda. Hindi naman sobrang direct, hindi naman sobra na lilim na lilim. Kaya magandang panglagay sa mga gilid ng mga bahay natin, di ba? Pagka umaga nainitan, paghapon nalililiman na. Pwede rin naman na maliliman sa umaga, mainitan sa hapon. Basta 50-50. Ayan, ganyan. Dali siyang alagaan. Hindi niyo mapapansin na pagka nilagay niyo sa mga kawa pot na ganito, na lumalaki siya ng ganito. Ganito kalalaki ang magiging yung parang dahon niya. Hindi ko alam ang tawag dito eh. Ganyan. Lalaki oh. Sa mga patayo. Ito yung isasample ko sa inyo. Ganito rin siya. Ganito lang siya kaliit dati ito. Di ba ang ganda ngayon? Lalagay na natin dito. Una, lagyan natin ng konti na Rizal. Itong Rizal na to, ito din yung gamit ko sa mga bougainvillea. Parehas lang sa mga halaman ko dito, siya rin ang gamit ko. Ang paghahalo nito, yung pagmimix nung ginagamit natin na to, 3:1. Ibig sabihin, tatlong bulok na ipa, isang sandy soil o yung garden soil. Paghahaluin ko siya na ganyan. Kaya nagkakaganito, kaganda. Maganda kasi pagka merong sandy soil para maluwag yung lupa niya. Hindi siya yung nagpuputik pagkaraan. Malamig sa ugat ng mga halaman. Pag diniligan mo, tuloy-tuloy na bababa yung tubig. Kaya maganda kung may halo tayo na sandy soil. Ganito lang ang paglalagay. Ganito. Alusog ano, kailan lang ito. Gaganyan lang natin. Ha. Malabas na pala yung ugat dito. Saka natin hawakan dito.
O, ganyan ang ugat niya. Oh. Para may mga bilog-bilog siya na ganyan. Oh. O, diba? Buo na. Oh. Ang ganda. Dami niyang ugat. Lalagay lang natin dyan. Siyempre, papantay natin. Kaya, ganyan lang. Mas maganda kung hindi masyadong malalim ang tanim nito. Ayaw niya yung masyadong malalim, yung ilulubog mo hanggang dito. Hindi ganoon. Gusto niya yung medyo nakalabas siya ng konti. Yung puno niya mababaw lang. Kagaya dito, makikita niyo yung mga ugat niya, nandito lang siya. Oh. Ayan lang yung mga ugat niya. Oh. Ay babaw niya. Ayan, pagka ganyan. Ito, tama-tama lang ito. Pagka lagay na yan. Lalagyan natin ng ipa. Napakagandang alagaan. Wala kayong problema. Diligan nyo lang araw-araw, minsan-minsan lang. Hindi siya takot sa maulan, hindi siya takot sa tagaraw. Kaya napakadaling alagaan. At ang number one, napakaganda. O, di ba? Ganyan lang. Oh. Dito kasi siya nag-uumpisa mag-usbong sa ilalim. Ayan oh. Yung usbong na yan. Hanggang nagtatagal yan, palaki siya ng palaki. Sa umpisa, maliliit pa. Ganito pa lang. Nahiwa. Sa umpisa, ganito pa lang yung mga una niya. Siyempre, pinopropagate natin. Masasaktan siya, ganito pa lang maliliit. Pero hanggang sa tumatagal, palaki na ng palaki. Ito. Ito, sumunod, oh, laki na nito. Ito, malaki na naman ito. Oras na yan lumabas, malaki na. Kaya magkakaganyan. Palaki ng palaki. Hindi nakapatag. Hindi ko maipakita sa inyo ng hindi nakapatag yung lupa dito. Dapat na diligan natin agad. Ting magre-repot tayo kahit anong halaman, dapat diligan natin agad.
Diligan na natin ng husto. Dapat na dapat lang yun, nadiligan pagka lahat ng klase ng halaman na ire-repot ninyo para hindi siya masaktan. Diligan nyo pagkatapos na mai-repot. Ilalagay na natin dito. Mas maganda na naman kung ganito yung stand nyo, di ba? <laughs> May design. Siyempre, ito ang baby niya. Ito ang mother. Ayan. Tama-tama lang yung taas niya. Mga ganyan lang kataas yung stand niya. Ito, ang halaman na to, ay hindi yung mamamatay agad. Mahaba ang buhay nito. Sasawa ka kaalaga sa kanya, dilig-dilig lang. Napakatagal ng serbisyo. At saka yung isa pa, napakaganda. Eh, ito eh, halos eh, panay dilig-dilig lang ang ginagawa namin dito eh. Ang tagal na nito. Napakatagal na. Pero marami kami nito na ganito kalalaki. Ay, papakita ko sa inyo. Andito yung mga iba ko. Ito, maganto kalaki, pwede na talaga ilagay sa ano, sa mga kawa pot na ganun. Ayan. Doon. Medyo marami-rami din, di ba? Ang gusto ko. Nakita nyo yung mandong ko. Ito, mga ganito kalalaki yon. Sabay-sabay ko sila na binuhay, na pinropagate. Sabay-sabay sila. Ang lulusog nga, ganito. Kaya dapat mapalaki ko siya ng ganito para mas maganda na naman, di ba? O, dito na lang ang video ko ito. Sana matutunan nyo mag-alaga ng mga foxtail. Napakaganda sa bakuran natin, yung mga side ng mga bahay natin, sa mga garden natin. Basta maganda kung may stand. Pinaka the best. Saka mas, kung ano, mas maganda pa yung pot na ilalagay ninyo, mas maganda na naman. Lalo ito kung may pintura o may design, mas maganda na naman. Huwag kayong mag-alala na madaling mamatay. Napakadaling alagaan, hindi siya madaling mamatay. Ay mga baguhan pala sa channel ko, pag nagustuhan niyo yung video ko ito, please like, share, at subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video, mga bougainvillea, mga iba't ibang klase ng mga halaman dito sa garden. Ay share ko sa inyo. Nandito na lang at maraming maraming salamat. Bye-bye.